Tayo po'y uh, meron hong isang uh, part doon sa uh, sa Kamara na hearing. Eh, nakot po yung aming atensyon at uh, isa ho doon sa mga naimbitahan sa hearing na yon, si dating uh, Usec uh, Epi Densing ng Department of Education. Dahil ang sabi daw po, nangungumus, nangungumisyon daw siya <laughs> doon sa pagpapatayo ng mga school buildings. Eh, nakaka, ano ho ito, eh, nakakalungkot ho ito kung totoo o hindi. Alamin ho natin. Nasa linya po natin ngayon ang uh, uh, si Usec Epimaco Epi Densing. Ayan. Usec, magandang magandang araw po.
Magandang umaga, Dennis, at sa lahat ng mga nakikinig sa inyo. At isa lang masasabi ko, one hundred percent na kasinungalingan po yung nangyaring <laughs> sa alegasyon doon sa Kongreso.
Iyan. Sabihin ko, sab- sabihin ko po muna sana, Usec, naku, pagka Usec ka, talagang forever Usec ka na eh, no? Yun na talagang tawag sa'yo, Usec, eh, no?
Ah, oh, pero siyempre, gusto ko nang maging ordinaryo Pilipino na rin. <laughs>
Ah. <laughs> Okay, teka muna. Dito, bibigyan ko kayo ng oras.
Opo, opo.
<laughs> Sige, ano ho yung masasabi po ninyo dahil hindi kayo masyado nakapagsalita doon? Meron pa ngang uh, sinasabi doon na may mga may mga pa- pangalan na hindi kami siya, masyadong pamilyar na nakamiting daw tulad nila Architect Tecson, meron pang isang pangalan.
Ah.
Pa- paano ho ito nangyari at saka ano ho talaga yung uh, uh, sinabi po sa inyo na talagang idinideny?
Well, ah, well ala, alam ko kagad na kasinungalingan nung nabanggit si Architect Tecson.
Go ahead po, Usec. Opo, opo.
Kasi last year, matagal na last year, twenty twenty-three, yung mga congressman pumupunta yan sa office ko para mag-courtesy meeting, magsasubmit ng mga request nila.
Opo. Opo.
Tapos may congressman sa Maynila, dahil hindi nga sila makapunta sa office, nag-request na lang sila ng isang lunch meeting.
Okay.
Sabado yon. I think it was a ch- malinaw sa akin yung mga usapan doon.
Oo.
Sa, ang nandun, uh, klaro, si Congressman Valeriano, Congressman Dionisio, Congressman Cheng.
Mm. Mm.
Tapos natatandaan ko, ang bungad pa nga yung Congressman Valeriano, buti ka, Usec Densing, madali ka namin ma- maka-meeting si B P, ang hirap-hirap makipag-appointment.
Mm. Mm.
Tapos ang banggit ko sa kanya, pasensya na ho kayo kay B P kasi umiikot po yun sa buong Pilipinas, tapos may trabaho pa siya sa O V P.
Mm. Mm.
So pasensya na po.
Aside from the Department of Education, V P pa rin siya ng buong Pilipinas.
Ta-
Oo.
oh, yun nga po, binanggit ko.
Oo.
Tapos nagtanong sila sa school building, sabi ko kung twenty twenty-three po, uh, wala na kaming twenty twenty-three kasi nag-i-implement na kami, tapos na.
Oo. Okay.
Yung twenty twenty-four naman, sabi ko, okay sana, kaso nga ang challenge ko sa Manila is walang buildable space. May problema, ta, kahit, kahit gusto namin i-address yung shortage, wala kaming papagtayuan.
Mm. Mm.
Tapos nagbanggit si Congressman Cheng, sabi niya, sa distrito namin, meron kaming buildable space.
Mm.
Tapos sabi ko, oh, kung, kung, kung meron, di, titingnan po namin, evaluate namin in accordance with the authorities.
Oo.
Kung papasa, dilagyan po natin. Then after nun, ala na, kwentuhan lang, tawanan.
Oo.
I remember Congressman Valeriano, very humorous siya, puro patawa-patawa.
Mm. Mm.
Then after ng meeting na, one hour lang na, one hour fifteen, then tapos na.
Mm. Mm.
Walang Architect Tecson doon.
Mm.
Kaya alam ko nagsisinungaling si, si Congressman Johnny.
Opo.
Yung kay ano naman, yung kay Greg Murillo, ganun ko siya, taga Surigao din siya, taga Surigao kami.
Opo.
So magkaibigan kami, matagal kami magkasama.
Mm. Oo. Oo.
Ngayon, nung binanggit niya yung pangalan, siyempre nag-isip ako, baka may neighbor din ako ng kaibigan ko. Kasi uso sa sa mga ahensya na maraming mga procurement, yung name dropping. So after ng hearing, tinawagan ko siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi ko, Greg, binanggit ni Cong Pimentel yung pangalan mo, nag, nanghingi ka daw ng ganyan-ganyan.
Mm-mm.
Sabi niya, eto, I'm going to quote it. Sabi niya, buangan ng Johnny na na, ng manapakak.
Ah, ano?
Ibig sabihin, buang siya, nagsinungaling.
Oo.
So galit na galit din si Greg.
Oo, oo.
So alam ko na kagad ng sinungaling.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, ipa- ipapaliwanag ko sana yung proseso para mapatunayan kung mali siya. Kasi sabi ko, di ba, process-oriented ako kasi hindi na ako pinagsalita. May sumenya, may sumenya sa akin na na wag na daw ako magsalita.
Oo, oo. Oo.
<laughs> So, kaya hindi na ako nagsalita. So, uh, paliwanag ko lang para malinaw na talagang hindi, ay, totoo yun.
Okay, okay. Sige po, go ahead. Uh, Usec, go ahead.
Sa budget po natin, dalawang klase ang pagre-release ng pera. One is tinawag-tawag nating direct release and the other one is release through S A R O.
Mm-mm.
Eh, yung direct release, pag ang budget mo nasa batas, yung General Appropriations Act, pag approve ng batas, pwede nang i-release yung sa ahensya.
Mm-mm.
Hindi ka na manghihingi ng S A R O.
Mm-mm. Mm-mm. Tama, tama.
Yung isang release is, meron kang budget sa G A A, pero ang tawag doon for later release.
Mm-mm.
Kasi mag-a-apply ka pa ng S A R O kasi ang detalye ng budget na yon, hindi po mo, hindi mo pa nalalagay yung detalye.
Mm-mm.
So ang sa, sa, sa DepEd, meron kaming for later release na new construction at saka repairs.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Ang new construction sa National Expenditure Program, yun yung ano, kung di ba meron tayong ceremonial, yung D B M, nagbibigay ng budget sa Kongreso.
Mm-mm.
Yun ang National Expenditure Program. Education na rin sa tao, no?
Mm-mm.
So ang, ang National, sa National Expenditure Program, nineteen point seven, ang new construction, wala pang laman yon, wala pang building, hindi pa identified.
Mm-mm.
Kasi baka pwedeng dagdagan or bawasan ng Kongreso, kaya wala pang laman.
Mm-mm.
Yung repair, six point five billion.
Okay.
Ngayon po, first time ko hawakan yung pamimili, hindi ko na mapipili sa buong Pilipinas dahil hindi ko na maalam kung anong saan may shortage. So noong August four, nagpa-release po ako ng memo, copy furnish ang Office of the Secretary, na ako yung magtatayo ng isang National Technical Working Group compared, uh, composed of the four area engineers sa buong Pilipinas para sila makipag-usap at magkonsultahan, isang independent na School Infrastructure Management Office at saka independent na strand, yung operations.
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi siya kasama sa grupo ko, tagalabas, para siya ang arbiter pag mayroong away.
Mm. Tama, tama. Oo, para balance, para balance.
Uh, tama po.
Oo.
So pinabayaan ko na sa kanila yon.
Mm-mm.
After two weeks, uh, August four, mga August eighteen or nineteen, natapos na nila. fifteen point one billion of the nineteen point seven billion na-identify na nila ang mga eskwelahan na bibigyan. Mga multi-story yan, two-story, three-story.
Mm-mm.
Kasi kailangan na namin itaas kasi kulang na nga yung pagtatayuan ng lupa. So na, nandun na yung focus namin.
Mm-mm.
Ngayon, kung ano ang laman doon, hindi ko alam. Ang tinilang ko lang doon yung summary na na uh, nakakalat siya, ibig sabihin uh, equitable yung distribution sa lahat ng region. Ngayon, detalye, hindi ko talaga uh, memoryado yan.
Mm-mm.
Maaring totoo yung sinasabi niya na meron siyang one seventy or one eight million. Maaring totoo, maaring hindi.
Mm-mm.
Eh, wala na akong access sa, sa DepEd ngayon dun sa fifteen point one billion. So hindi ko talaga ma-confirm yun. Maaring totoo, maaring hindi. So okay na yun.
Mm-mm.
Ngayon, ang nangyari po, dinepensa na namin, natapos na yung hearing sa Kongreso.
Mm.
So ang sa proseso natin, ang, ang General Appropriations Bill, ipapasa po yan ng Kongreso at ipapasa sa Senado.
Mm.
Ang nangyari po, nung lumabas yung General Appropriations Bill,
Mm.
yung budget ng DepEd sa new construction, tumaas, naging twenty-four point seven billion, ng limang billion.
Okay.
Ang problema naman, binawasan nila yung repairs namin from six point five to one point five. So, kaya ang problema namin repairs sa buong Pilipinas for twenty twenty-four dahil napakaliit talaga.
Okay. Oo.
Pero ang nangyari doon, nung naging twenty-four point seven billion ang new construction sa school buildings, yung fourteen point seven billion ginawang line item ng Kongreso. Yun yung binabanggit ko kanina na pag naka-line item siya, hindi ka na magre-request ng S A R O kasi naka-identify na yung schools. So yung fourteen point seven, uh, forty million for per congressional district, hindi na namin magalaw yon.
Ah. Mm, mm, mm.
So ten billion na lang natira sa amin. So ang instruction ko, dun sa fifteen point one billion, i-cut nyo. Kasi siyempre, sobra-sobra fifteen point one identify nyo, eh, ten billion na lamang ang natira sa amin.
Oo.
So pinakat namin. So ang ginawa ng National Technical Working Group, ang una nilang kinat, yung malalaki, yung mga over one hundred million.
Mm.
Kasi kung yun ang i-retain mo, di kumonti yung, kumonti yung ano, pagbibigyan mo ng schools.
Oo nga. Naku, napaka ano pala niyan, Usec, ano, napaka-technical. Ito muna, nako, ito, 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 ito talaga sa totoo lang ang dahilan bakit ako tumawag sa inyo, Usec.
Opo.
Eh.
Opo, opo.
Kay ito ba may may kaugnayan kasi meron hong na, nag, nag-email sa amin. May, sa bagay may nag um, may kaugnayan ba ito sa pagtakbo ninyo bilang gobernador? Ah, uh, do, anong ano tayo, anong probinsya po?
Oh, Surigao del Sur po.
Ah, uh, mag, Surigao del Sur. Kayo po ba'y magkalaban ni Congressman na Johnny Pimentel?
Opo. Kami po ay magkalaban for governor ng Surigao del Sur.
Ah, okay, okay.
Malalaman mo na politika ito dahil ako lang ang tinanong about it. All the rest naka, uh, naka-focus dun sa O V P Confidential Fund, sa DepEd Budget Confidential Fund.
Oo. Oo.
Pero dito, siya lang talaga <laughs> ang, ang tumutok sa akin. At dahil nasagot ko lahat ng tanong niya, bigla niyang nire-, sinabi na may taong tumawag sa akin, Greg Murillo, may architect Tecson na contractor.
Mm.
Alam niyo pa, na, na, natatawa ako kasi baliktad yata.
Mm.
Hindi ba ang nakikipag-usap sa contractor yung <laughs> congressman at saka D P W H?
<laughs> Oo nga. Oo.
Yun po ang dahilan kung bakit hindi ako namimili, para maprotektahan ko yung mga tao namin na hindi mapagbintangan.
Hindi yung DepEd, oo.
Wala akong kilalang contractor, wala akong kausap si D P W H.
Iyon.
In fact, ito po ang misteryo, no?
Opo.
Ito yung anomaly sa binanggit niya.
Oo.
Sabi niya noong January, pinapabid na daw yung one hundred seventy or one hundred eighty million na building niya. Yun ang claim niya.
Oo.
Paano niya mapapabid ng January? Eh wala pang listahan na final. Ang final list namin, tinapos namin ng Pebrero, total of five point eight billion kasi lumiit nga yung, yung aming universe na pagpipilian.
Oo nga. Mm. Mm.
Tapos, nag-request na kami ng S A R O ng five point eight billion. Lumabas ang S A R O March ninth.
Nako, nawala si... Oo, oo, oo.
Siyang school building, eh in the first place, hindi naman siya nagkonsulta o nagtanong sa amin kung meron siyang allocation. So may kausap siya na taga-loob ng DepEd, may kausap rin siyang taga-D P W H. Kaya nagtataka ako sa sinabi niya,
Yun.